Sa probinsya ng Cebu, matatagpuan ang Barangay San Roque, lungsod ng Asturias na may hinahalang higanteng ahas na nakatago sa ilalim ng higanteng bato. Tunghayan natin.
Sa liblib ng parte ng barangay ito nakapwesto at nakatago ang tila matagal na naging kababalaghan. Tinatawag nila itong lubo. At makikita natin ang isang asul na tubig sa gilid ng isang bato at doon lumalabas ang humaharagasang tubig mula sa ilalim ng bato.
Bata pa lang ako, nandito na po yan. Like, palagi pong sinasabi sa amin ng mga matatanda na bawal pumunta doon, hindi kami dapat pupunta doon kasi delikado. Meron daw mga nakatira doon na hindi tulad sa atin o yung mga ibang nilalang. Ngunit, totoo ba talaga ito? Sabay nating alamin. Malaking bato po kasi yan yung nakapalibot siya na yung malaking bato o isang tinatawag nating higanteng bato. Tsaka sa ibabaw nun, merong isang punong kahoy na napakalaki at sa ilalim nun, meron po yung tinatawag nating mga bangag o hole kung saan doon po nagmumula ang tubig at sinasabi po talaga nila na doon sa ilalim ang ahas na nakatira. Doon po ang ahas na nakatira o nabubuhay mga 2 dekada na ang nakaraan.
At ito nga ang lagusan mula sa ilalim ng bato. Dito nagmumula ang tubig at kung sa malapitan ito'y napakabughaw at napakalinis mula sa ilalim. Parang hindi natin maisip kung bakit ito napakalinis. Eh, nagmula naman ito sa ilalim ng bato. Tunay ngang kamangha-mangha ang lugar na ito.
Sinasabi na dahil sa laki na ng ahas, hindi na ito makalabas pa doon sa hole na nasa bato, kaya na-stuck up siya doon sa loob. Kaya kapag gumalaw siya, yun aapaw ang tubig tsaka lalabas doon sa hole, kaya para siya naging river, naging flow ng sapa ng tubig.
At ito nga ang parang agos ng sapa mula doon sa bato na ito'y parang sapa agos ng tubig na kung saan marami ngang mga batang naliligo dahil sa linis nito. At sa ating kapag ating itong tingnan, ito'y napakalinis at pwedeng mapagliguan ng mga bata at meron ding posibleng pwedeng maglalaba dito.
Ay, ikaw? Bata, taas ito na.
At ngayon ay sinamahan kami ng mga bata dito upang ituro sa amin ang bato kung saan nakapatong ang isang higanteng kahoy kung saan dito daw nakatago ang dalawang dekada ng ahas na nakatago dito sa loob. So ayun nga guys, ayun, ito po yung hole ng bato na may malaking tubig po at napakalinis. Doon po sa ilalim ang tubig po, nanggagaling doon sa ilalim ang tubig na napakalinis po. At yan po yung hinahala na gumalaw yung ahas, kaya yun umapaw po yung tubig, kaya nagkaroon ng parang sapa o tinatawag nating baha dito. Napakalamig po ng tubig at napakasarap po talagang maliligo dito. Ngunit po, palaging sinasabi ng mga nakatatanda na huwag pumunta dito at mag-ingat palagi sapagkat ang kalikasan ay may iba ring nakatira na hindi katulad sa atin na sila yung mga nagbabantay dito kasi dito sila nakatira. Yung mga hindi katulad nating nilalang ay malamang dito at ganitong klaseng lugar sila nakapalibot at nakatira. So kapag tingnan natin, ayun po yung tubig, napakalinaw at napakadilim sa ilalim at nakakatakot kapag pumasok tayo doon. Yung sinasabi nung mga kapanahunan na may mga isda daw dito at yun po yung dahilan ng pagkamatay ng isang matanda na nangunguha dito ng isda. Dahil ito po nga po yun, bawal kasi hindi ito pagmamay-ari ng tao. Ayun, at ito na nga po yung hinihintay natin. Ito parang swimming pool kung ating tingnan, di ba? Na parang may blue tsaka napakalinis ng tubig. Ito parang swimming pool po at nung nagdaang mga araw, marami na ditong dumarayo upang maligo dahil sa lamig ng tubig at saka tila nakakikilabot na parte ng kalikasan dito sa barangay. Aside po na may kinakatakutan yung tao, pero binaliwala nila at patuloy silang pumunta dito upang mag-enjoy. Ating nakikita ang bato kung saan dito sa ilalim ng bato nakatago ang ahas at tila hindi na ito makalabas dahil sa laki nito. Kaya sa tuwing gumagalaw ito sa loob, gumagalaw din ang tubig sa ilalim at ito ang rason ng pag-awas ng tubig na parang humaharagas ang sapa.
Kahit bagyo man o tag-ulan, wala po talagang baha dito. I mean, kahit malakas yung bagyo, walang baha. Nangyari lamang yan kapag kumilos o gumalaw yung ahas sa ilalim ng bato, kaya aapaw ang tubig. Sa totoo nga po, marami ang naglalaba at naliligo kapag aapaw yung tubig kasi napakalinis po. Much more cleaner po than the river na nakikita natin. Napakalinis po talaga ng tubig. Ngunit kailangan pa rin nating alamin ang mga pangyayari na naganap nung kapanahunan kung gaano ito kadelikado.
Sa katunayan nga po ay may isda kasi yan sa ilalim. Yung sa ilalim dito ng bato, yung may tubig, may isda yan. Doon po yung isda. Tapos may isang matanda na pumunta doon at para kumuha ng isda para makakain. Then the 3 days after or ilang araw po, hindi na po nakakain yung matanda kasi siguro po dahil sa mga ibang nakatira doon na baka nagagalit sila. Kaya po after how many days, hindi siya nakakain at yun po yung dahilan nung pagkamatay ng matanda. Tsaka may bata rin, isang story din ng isang bata na naliligo doon sa tubig mga bandang alas 3 ng hapon. Tsaka sinabihan yung mga bata ng mga nakatatanda na bawal maligo doon, huwag kayong maligo kasi delikado, hindi pa naman oras natin ngayon kasi 3 p.m. in the afternoon. Kaya hindi rin nakinig yung mga bata, kaya naliligo sila at naliligo. At pagkatapos po doon, hindi na nakikita yung bata, parang siyang nabubulag. Pero nga po sa katunayan lang, nagpunta sila sa isang albularyo at nagpatingin kung ano ang gagawin nila. Kaya yun, yung bata ay gumaling dahil lang po yun sa albularyo kasi po yung sabi ng albularyo, may natapakan yung bata, may nagkasala yung bata sa ibang nilalang na nakatira doon po. Ganitong mga lugar na tanging may nakabalot na hiwaga, ating mapagmasdan ang ganda nito. Ngunit kailangan pa rin nating mag-ingat dahil sa ganitong parte ng kalikasan, tila may iba ring nilalang na nakapalibot at nagbabantay nito. Tweet na gamit ang hashtag Jhon Lloyd Diamada.